Welcome back sa VlogniBitoy. Nandito kami sa Andok's at kukuha kami ng order. <laughs> First booking natin sa umagang ito. At ihatid natin to sa isang resort dito sa Abanan. In order mo?
Cancel ni Pepeng.
Cancel nga.
Ang arani mo.
Can ay, yung candy sa?
Kundi sana kay layo ko na.
Lapit-lapit na eh. Eh? Muna to. Ano yung mo? Right, so merong entrance dito. Nang pilang entrance fee magsulod?
thirty.
thirty ang pool ya.
Dala na na. Dala na.
Ah, dala ng pool. So ang cottage, pilang price ng cottage? four hundred. Gamay dako. Same price.
Tanan na sa.
four hundred tanan.
Maliban sa mga personal.
Okay. Kung magpa-reserve ka, pa-reserve de.
May down.
May down, then pa-reserve. Si paano kung mag-online sila reservation? Kung mag-down, GCash. Ah, okay. Anong number?
zero nine six five
zero nine six five, ha?
seven zero six nine eight zero three.
seven zero six nine eight zero three. Ayan, si Man. Anong ngalan ng?
Anlene.
Ha?
Anlene.
Anlene?
Oh, gatas.
Dugatas. <laughs> Sige, ah. Thank you. <laughs> Alright. Ito yung Kinutkot Resort dito sa Abuanan. Uh, first time ko pumasok dito sa loob. So meron silang function room dito. At ito yung pool. Pang adult. Ayan. Meron ko nakita dalawang pool, isang maliit, isang malaki. So dito tayo. Pakita ko lang sa inyo kung ano meron dito sa loob. Kasi first time ko lang nakapunta dito. Meron cottages dito sa gilid. Ayan, ikot tayo. Ayan, may mga cottage dito sa gilid. At may pool na malaki. At merong maliit na pool na pambata. Ayan, sa likod. Ayan. Yun. Morning.
Good morning.
Ah, may mga, may mga cottages pala dito sa likod. Ayan. So first time. So yung isa, walang tubig. At merong pambata dito. Ayan. Ayos ah. So merong function room, pampamilya, may kids pool, at may adult na pam pa, uh, swimming.